Ano? Ala, lagi nagmamadali ba? Bibili kita ng tubig. Eh, ito, ito, yung singkwenta. Pre, ano, bibili na ako ng ano, ng kape ko sa kayosi, ah. Dadamay ko na dito, ah. Pagod na pagod na po yan si Kalbo. <laughs> Pre, pre, ano? Pre, eto na yung ice water mo. Ah, pagod na pagod ka ba? Tukod ah. Sukli. Ayan po ah. Pagod na pagod siya ba? So yan mga idol, good morning po sa ating lahat oh. Nagyaya po kasi si ano, si Kalbo mag-basketball, kaso iniwanan naman ako kasi hapit na hapit na po kasi maglaro yon si Kalbo. Kala mo ano eh, mauubusan ng laro eh. Saan kaya yun? Ayun. Ayun oh. Busy busy oh. Pre! Pre ano? Iniwanan ako ba? Ah, titira po, yun oh. Wala. Wala po ang tira ni Kalbo. Ano? Wala. Lagi nagmamadali ba? Bibili kita ng tubig. Eh, ito, ito, yung singkwenta. Pre, ano, bibili na ako ng ano, ng kape ko sa kayosi, ah. Dadamay ko na dito ah. Ano? Opo. Uwaw na uwaw ka na. Opo. Sabi ko sa akin, uwaw na uwaw ka na pala. May naisip po akong pambawi sa'yo. So ayun mga idol, ito na po yung ice water oh. Saka ito yung ano, yung asin. Yari ka mamaya, Kalbo. Ay, iniwan mo ako ha. Tignan mo ang ganti ko. Alam po. Ayun na. Ito na po mga idol. Yan. Ito lang yan po. Yan. Oh, pwede na yan. Sobrang alat na po yan mga idol. Tatali na po natin. Teka lang po. Yan. Kasi uwaw na uwaw na po kasi yun. Nagmamadali na mga pabilis. Mga idol, teka lang ha. Pupunta po, pupunta na po tayo doon. Late lang.
Much, much later.
Hintayin na lang po natin matapos ang laro niya, yung game niya oh. Ayun oh, bigay na bigay po. Mamaya buga ka.
Ah, pagod na pagod na to. Tingnan mo. Kapit na sa bewang eh. <laughs>
A few moments later.
Pagod na pagod na po yan si Kalbo. <laughs> Pre, pre, ano? Pre! Eto na yung ice water mo. Ah, pagod na pagod ka ba? Tukod ah. Pagod, pagod ba?
Sukli.
Ayan po ah. Pagod na pagod siya ba? Buk! Pagod na pagod siya ba? Buk!
Anak ka ng pu.
Buk! Ay, pre, sarap ba na tubig? <laughs>